Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. So kaninang umaga nga eh pumunta ako dito sa may Area 1 para mamalengke. Pagka isda talaga yung kailangan kong bilhin, eh sa Area 1 talaga ako bumibili dahil nga mas mura doon. Ang mura na pala ng mangga ngayon no, 100 na lang ang kilo. Nagsabay na nga rin ako ng ilang frozen food para nga sa pang-almusal namin. Pero minsan nga pag tinatamad ako magluto ay eto na nga rin yung pinang-uulam namin. Bago nga ako kanina pumunta ng Area 1 ay nakapaglinis na nga ako ng ref kaya kita nyo naman ang linis niyan. Paano ba namang hindi malilinisan? Wala ba namang kalaman-laman? Maya-maya nga ay nagising na nga rin yung mga bata kaya nagprito na muna ako dito ng 4 na pirasong hotdog at saka 4 na ham. Mamaya ko na nga lang muna lilinisan ng isda at mag-aalmusal muna kami ng mga bata. So anyways, pagkatapos ko nga magprito ay naglagay na nga ako dito ng plato tapos naglagay na nga rin ako dyan ng kanin. Nagpakulo nga rin pala ako kanina ng tubig kaya eto isasalin ko na nga dito sa may thermos. Alam nyo naman sa umaga ay ang sarap magkape. Nakakatuwa nga kasi bagay na bagay na dito sa aking coffee area itong aking takore. Kung medyo malaki-laki nga lang sana itong pinaglalagyan ko dito, eh dito ko na nga rin yun ipupwesto. Iniisip ko nga dun sa may ilalim kung aalisin ko yung electric kettle at saka yung mga platito at dun ko na nga lang yun ilalagay. Ano sa tingin nyo, dito ko ba siya ilalagay o dun na nga lang sa may kusina? Kalahati nga lang yung nilagay ko dyang mainit para nga mainom ko kagad yung kape. Naku po, kanina pa nga ako kapeng-kape kaso nga lang sa pagmamadali ko pumunta ng palengke, eh, hindi ko na nga nagawa pang magkape bago pa umalis. Nauna na nga sa akin kumain si Sena at Gia dahil inantay ko pa nga kumulo yung mainit na tubig. Tara, kain po tayo mga Marcy at Parsi! Pagkatapos ko nga kumain, inasikaso ko na nga kagad dito mga isda na pinamili ko. Hindi na muna pala ako bumili ng karne at mamaya na nga yung pag pumunta ako ng Kadiwa. Ang hilig ko lang din talagang bumili ng boneless na bangus tapos ibababad sa suka na may bawang. Tapos tostado yung pagkakaprito, naku po, napakasarap. Mahigit 1 kilo nga itong binili kong tilapia at pang dalawang ulaman nga namin to dahil favorite nga to ng mga bata. Abay kahit nga ako tapos yung sausawan mo papatis na may kamatis at sibuyas. Namiss ko na nga rin kumain ng ganito kaliliit na galunggong. Ewan ko ba kung ako lang, pakiramdam ko mas malasa yung maliliit na galunggong kaysa dun sa malaki. So nang malinisan ko na nga lahat ng isda na pinamili ko ay sinalansan ko na nga din dito sa may loob ng freezer. Inayos ko nga lang ng bahagya dahil alam nyo naman itong ref namin ay cute size lang talaga. So anyways, kinahapunan nga pagkatapos namin magmerienda ay pina-unboxing ko naman sa daddy itong dumating sa akin na parcel. At syempre para nga may ambag tayo, tumulong na nga rin ako dito sa pag-unboxing pero ang totoo niyan, excited lang din talaga ako rito.
First time ko kasi magkakaroon ng ganitong gamit at eto may kasama nga pala siyang warranty card. Nakakatuwa nga kasi kahit ang daddy ay nai-excite nga rin dito sa parcel na to. Ang bilis nga nito kasi within 2 days ay na-receive ko na nga kagad. Buti na nga lang yung mga bata na mga oras na to ay busy-busy manood ng TV kaya wala nga nangungulit habang nag-unboxing ang daddy. Oh, may hula na ba kayo kung ano nga ba to? Opo, ito nga yung in-story ko kanina na floor lampshade. At habang nag-unboxing nga dito ay nakikipanood na nga rin ako dito sa pinanonood ng mga bata. Kung mapapansin nyo, eh color black nga ito pero bagay pa rin naman sa tema natin dahil color white naman yung parang pinakaulo niya. Okay pa rin naman siguro kahit nga may pa-touch of black pa rin kahit nga pa-team puti at team kahoy ang tema natin. Made of wood naman yung parang pinaka-plate nito, yung pinaglagyan ko nga ng halaman. I mean, pinagpatungan pala. So dito, tumutulong na nga ako sa daddy sa pag-a-assemble nito. Medyo natagalan nga lang kami dito ng konti kasi nga wala siyang kasamang manual. Pero kung order nga kayo nito, ay panoorin nyo nga itong video na to ng buo para nga makita nyo kung paano nga siya inassemble. So anyway, sa TikTok nga pala ito ma-order dito sa Sunray lang. At yung link nga ng aking TikTok shop ilalagay ko sa may comment section at pwede nyo na nga doon i-check out. Eto nga palang iniikot ko dito, ito yung sinasabi ko sa inyo na plate na made of wood. Dito talaga kami medyo natagalan dahil naging palaisipan nga sa amin kung paano nga to ilalagay. Buti na lang at nag-check nga ako ng reviews kaya nakita ko kung paano nga to kinakabit. Ang ganda nga lang din ng texture nito kasi nga para siyang tela sa labas tapos yung loob nga ay plastic lang. Wala nga pala tong kasamang bag kaya naman yung bag na nga lang na luma dun sa kwarto yung ginamit namin. May switch na nga rin pala to para nga sa on and off ng ilaw. O diba, ang lakas makasyala dito sa may sala. Ang cozy na ang aesthetic nga ng datingan. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!